Gumagawa nga ako ng yelo, mga kasari, sa mga oras na yan. Wala nga kasi akong magawa kaya ayan, naisipan kong gumawa ng yelo. Marami pa naman akong nakastock na yelo kaya lang gumawa lang ako ng 10 piraso. Maganda kasi kahit meron pa tayong stock na yelo is kailangan na nating gumawa. Yung suki ko kasi na bumibili ng yelo dito sa akin, mga kasari, halos araw-araw talaga akong bumili. Kaya kahit may yelo pa ako, mga kasari, is gumagawa na talaga ako. At habang gumagawa naman ako ng aking yelo, mga kasari, panay tingin ko nga sa aking mga istante at umiikot yung aking mga mata para tingnan kung maganda pa ba sa paningin ko or sa aking mga customer yung aking mga dinidisplay. Ayaw ko na kasi, mga kasari, yung itsura ng aking tindahan kaya ayan, parang gusto ko na naman balibaliktarin yung aking mga paninda at ilipat-lipat ng pwesto yung aking mga naka-display na mga paninda ko. Feeling ko kasi, mga kasari, hindi na siya magandang tignan kaya ayan, parang gusto ko na naman siya ilipat kung saan-saan. Bungi-bungi na kasi yung aking mga istante, mga kasari, kasi talagang marami nang kulang at hindi na siya kompleto. At habang palinga-linga nga ako, mga kasari, ayan, nakita ko na nga, hindi ko na namalayan na tapos na pala akong gumawa ng aking yelo. At pagkatapos ko naman gumawa, mga kasari, isa-isa ko na ngang nilagay dun sa aking parep para naman sa ganon, kung bigla man bumalik dito yung aking regular na customer na pag namakyaw ng aking yelo is wagas. Talagang walang tinitirang yelo yun, mga kasari, kasi nga nilalagay nila sa kanilang mga isda na natitira na hindi nabebenta. At ayan na nga, mga kasari, talagang hindi na talaga ako mapigilan sa paglipat ng aking paninda. Diyan kasi sa parte na yan, mga kasari, yung aking mga sabon is hindi kita. Kaya pinagpalit ko ng pwesto yung aking Zonrox at yung aking mga nakagupit-gupit na mga shampoo at mga sabon. Kasi nga, pag may bumibili ng shampoo sa akin o di naman kaya Colgate o di kaya naman yung Joy na liquid is nagtatanong pa sila sa akin kung may benta ba ako kasi nga hindi kita doon sa istanteng pinaglalagyan ko. Kaya ayan, kung nakikita nyo, talagang pinagpalit ko na talaga yung pwesto ng aking sachet at shampoo doon sa lalagyan ng mga sabon ko. Pag andito talaga ako sa aking munting tindahan, mga kasari, hindi talaga ako napipirmi. Maya't maya talaga ang lipat ko ng aking mga paninda kaya tuloy si Habi at si Junakish nagagalit na. Pag sila kasi ang nagbabantay ng tindahan, mga kasari, nahihilo na sila sa mga paninda ko kasi nga nililipat-lipat ko. Kaya ayan, pag may bumili sa kanila tapos di nila nakita, ayan, tinatawag nila ako at saka sila nagrereklamo. Kakalipat ko daw na aking mga paninda, mga kasari, bakit daw hindi ko na lang itapon sa labas? Nung sinabi sa akin yon ni Habi, mga kasari, talagang natawa ako dahil nga totoo naman yung sinabi nila sa akin na yung aking mga paninda is hindi talaga napipirmi sa isang lugar kasi nga palipat-lipat at saan-saan ko talaga nilalagay. Kaya pag sinabi ko sa kanila, mga kasari, na bantayan nila yung tindahan is talagang nagrereklamo sila at naiinis sa akin.